Cute cherry apples. This is the very first time that I saw this kind of apple. So cute and then looks so delicious also. Guys, sa suki ni namo, look ko so cute. This is the very first time gyud na nakakita ko ani cherry apples.
Ingat ang first time. First time.
Yeah, the very first time that I saw this. Kaya,
Oh, baka nakatubo.
mao jud siguro ni siya?
Tubo.
Mao gyud siguro ni siya kuan?
That's why I, I only buy uh, uh, more than a half kilo
Okay.
just to taste it.
This woman here is, she, it's also the very first time that she saw this. So, so cutie. Look guys, ah. Cute gid siya. Diba? Si Alvin namalit sa Linobo. eighty pesos lang. Ayan. Linobo na. Linobo na. Grades. And then, dili jud siya ingog damage. Nagkataon lang na natanggal jud siya dito sa kuan ba. Natanggal siya sa kanang nay tangkay. So, eighty pesos lang per kilo. Ayan, no? Kung mamalit mo, ari mo diri nga pwesto ay duol sa Ongkingkin, diri sa Carbon.
Libre, libre na niya ako ah.
Aba diha.
Wala ko ba niya? Ay, gaba.
Ayaw. Yads, sigurado daw Yads. Okay. Ayan, diri lang mo palit ha. Duol ni siya sa Ongkingkin. Kaya you can buy everything here.
Apple cherry, ang sani?
Cherry apple daw. Oo, nya. Brato ra gyud kaya diri. So guys, duol ra ni siya sa Ongkingkin.
Ah, plastic.
Tupad siya sa Fruit World. Pangita lang ninyo si Yads. Way laing bagag pilok diri nga kuan. Pinabawog yun. Nagbawog og pilok ka ba Yads karon?
Ilang apple?
Ah, mangayo ko sa akong amo Yads. Mangayo ko sa akong amo ato. Okay, thank you for viewing.
Pila to? Dapat sinsiyo sa one thousand?
Linis, siya sa lini. Pila ganito mo, ma'am? one hundred.